So magandang madaling araw na naman mga guys. So sobrang swerte natin guys, yan. Nabunot yung oxygen pagdating namin. At nagulat ako, walang ilaw yung aming mga aquarium. So yan. Tingin ko na tanggal ng saksakan. Yan, namatay tuloy ito. Aming ulang. Yan guys. Laki na. Laki pa naman guys. Yan guys, ang laki. Namatay lang to lahat sa ano, natanggal yung aerator yung saksakan kasi. So yung mga red na yan, dito yan nakalagay. Talagang patay na lahat. So yung aking taguro dito nakalagay. Yan, ang dami rin namatay. So yung iba natapon ko na yung ibang taguro eh. So yung ating ulang dito nakalagay. So may natira pa. Namatay yung ating breeder na ulang. So buti naman tong mga craylings, hindi nadamay, hindi namatay. Yung iba ay namatay, yung iba naman hindi. Kasi meron naman tayong oxygen yan guys. So itong oxygen na to, rechargeable to guys. Sinacharge ko naman to tapos na-stockan ng hangin. Tsaka ito naman solar. Pero sinacharge ko rin yan guys. Kaya kung sakaling mawala man ng kuryente, meron tong dalawa. Kaso dito at tsaka dito lang nakalagay. Yan. Kaya wala siyang masyadong namatay dito, walang masyadong namatay. Yan guys. Meron pa. So marami pa rin tayong craylings. Ayan, sa baba. So sayang na naman guys. Nadagdagan na naman tayo. Ayan guys, ang laki na oh. Ayan. Ayan, namatay. Ang dami na naman. Yan. Sayang yung ulang at saka yung taguro natin guys. Yan oh. Namatay lang. Sayang guys. Ang laki guys oh. Namatay lang kasi no. Bunot ng oxygen guys. Walang natin guys, ang laki oh. Natapon Ulang yan guys. Hindi yan kakainin pati yung ulang. Tatapon lang natin. <laughs> So ano kasi ako dyan sa ulang eh, dahil namamatay. <laughs> Lagi ako nakakain yan. So ito yung ating mga natira nung nakaraan, yan kahapon. Ang daming namatay. So ayan, marami pa rin natira. Ayan guys. Bangon lang guys. Sipag lang. Ayan guys, marami pa naman tayong natira. At ayun guys. Ayan. So at sa baba marami pa rin naman tayong tira. Ayan guys, mga crayfish natin. Ayan. Ayan guys, at marami pa rin naman tayong natira. So talagang napakarami na matay. Wala tayong magawa. Ganun talaga guys. Weather weather lang. So ayan. At umpisa ulit tayo magparami. Kaya natin, mabilis lang magparami ng Red Super Saiyan Crayfish mga guys. Kaya ayan. Kaya sa mga wala pa guys, PM na lang. Kaya pa rin natin magbigay kahit ilang trio kung gusto nyo. Guys. Pinagsama-sama ko na sila dito guys. <laughs> So hindi pa tayo nakakaligpit guys. Ang dami oh. Hinagis ko lang bigla dyan kasi taranta ko eh. So yung ating palay yan guys, binabad muna natin. Yan guys, binabad ko muna. Para pag inano ko na guys, nilagay ko na. Yan guys, binabad muna natin. Ito, nakadalawang babad na to guys eh. Ito, dadalawang babad ko rin to. Dalawang araw. So bukas, pwede na siyang ilagay. Ito naman, isang araw ko pa lang siya nababad, kanina lang. So bababad ko pa uli siya. Pangalawang babad, yun. Pwede siyang ilagay dun sa crayfish. So ayan ang aking tiyanan, nilinis ko na rin. <laughs> Halos ang dumi, grabe. Hindi mo na makita yung mga isda natin. <laughs> Hindi na makain yung mga maliliit kasi napakalabo na ng tubig at talagang hindi ko sila naasikaso dahil nung nag-ano ko sa crayfish, nabigla ako dun guys. Yan. Ang ganda ng tiyanan natin, ang lalaki na oh, guys oh.
So yung ating cravings yan, marami pa naman. Guys, yan sa baba, marami pa naman sa baba. Hatiin ko lang. So kakatayin ko na yan. <laughs> So ito yung mga breeder natin na ano, Taguro laying yan. Yung mga itlog yan guys, oh. Yan. Yan, ito papisa na to, papagpag na to guys. Mga ilang araw na lang to. So yan guys, may biyaya pa rin na dumating sa atin. So ito rin guys, may itlog rin to. Yan oh, guys. Kita ba? Yan guys, may itlog rin yan guys. Kanina ko lang din yan nakakita pag linis ko doon sa may sa may rep. Pagtanggal ko ng tubig kasi nga may mga namatay kasi nga nabunot yung oxygen. Pero success naman kahit may namatay na mga taguro natin, meron palang may mga itlog din. So ayan, nagulat ako pagtingin ko. So ayan, may biyaya agad. May balik agad sa atin. Ayan, ang daming itlog guys, oh. Ayan, nagpapapansin sa akin <laughs> guys. Nagpapapansin. Ayan guys, may mga itlog. So ayan guys, at meron din tayo dito na puti. So guys, ang daming kalat. Hindi ko pa talaga nalinis. So ito pa, kahapon guys, nakita nyo naman na madumi pa to. So ngayon ko lang din nilinis yan. At alangaling oras na guys, mag alas 3 na naman. <laughs> Grabe. Yan guys, nilinis ko yan, oh. O yan. So ito rin, nilinis din natin <laughs> guys. Ang linaw na naman. So ayan guys, yan yung ating mga isda. Kasi ito, kinakain ng crayfish pag ginahalo ko to. Sayang. Kaya nanguha na lang, namili na lang ako ng isdang singaw, yung nakukuha sa ilog guys. Yun na lang yung mga nilalagay natin doon para sa kitikite. Sayang naman yung ganito kung kakainin lang ng crayfish. Ayan guys. Ito guys, nilinis ko rin. Kaso wala pang tubig. Iigib pa ako guys. So ayan. At ito yung ating tilapia. Malaki na. Natin, dito lang yan guys. Ayun, ang laki na. Ayan, ang laki na guys. So ito yung ating puti guys. May itlog din naman to. At kahit paano, nagkapalit yung mga namatay sa atin.
Guys, kahit pa paano may itlog ngayon. Konti na lang guys, oh. Yan na lang. Ano siya kasi guys eh, nagugulat. Pero nakaraan ang dami yan. Ngayon konti na lang. Pero makakabangon pa rin tayo niyan. Tiwala lang guys. Yan, wala tayong magagawa guys. Stress din kasi yan guys. Hindi natin nasikaso. So, ayan. Magandang gabi na lang uli. Ayan ang ating mga alaga. <laughs> Nakagulo sila. Tama, magpapakain tayo. So, ayan. Sayang na naman. Panibago na naman na namatay. Ayan guys. Sayang na naman guys. Nadagdagan pa ang laki. Tatapon ko na yun guys. Sawa na tayo dyan guys. So, ayan. Salamat sa panonood. Tiyaga lang guys. Kaya natin to. Dasal-dasal lang din. At babalik rin sa atin yan. Mas marami pang blessing na darating sa atin guys. Huwag tayo mawalan ng pag-asa guys. Habang may buhay, may pag-asa. At habang may crayfish, may pera. <laughs> So ayan guys, hanggang dito na lang. Bye-bye!